Life Class Tagalog Version, isinulat ni Pastor Cesar Castellanos. Day 5, isang pagkakataon para sa katugunan, an opportunity for provision. Katayin ninyo ang pinatabang guya at tayo'y magdiwang, sapagkat ang anak kong ito ay namatay na, ngunit siya ay nabuhay, nawala, ngunit muling natagpuan, at sila nga'y nagdiwang. Lucas Kapitulo 15, versikulo 23 hanggang 24. Patungkol sa katugunan o probisyon, sinabi ni Derek Prince ang mga sumusunod. Ang isang katangi-tanging aspeto ng Diyos habang siya'y nahahayag sa Biblia ay ang kanyang kasaganaan. Ang Diyos ay hindi mahirap, hindi siya maramot, hindi siya limitado. Siya ay Diyos ng kasaganahan. Ang biyaya niya ay sagana. Ang kanyang pag-ibig ay sagana. Ang kanyang pagbibigay ay sagana. Ang bunga ng kasalanan sa huli ay kapighatian, kahirapan at paghihikahos. Walang kasaganaan sa buhay ng kasalanan. Ngunit hindi tayo iniiwan ng Diyos. Siya'y nag-aalok ng parehong kapatawaran at katugunan. Nag-aalok ang Diyos sa atin ng pagkakataon upang maipagkasundo sa Kanya, upang mabawi ang lahat ng nawala at upang tumanggap ng katugunan sa lahat ng ating pangangailangan. Nakakatuwang makita kung paano ang Ama sa Lucas Kapitulo 15 ay nagpakuha ng pinatabang guya upang ihanda para sa malaking salo-salo at pagdiriwang. Ipinapakita nito sa atin ang probisyon ng Diyos. Sa panahon ng Patriarkang Abraham, nangusap sa kanya ang Diyos at sinabing, "Isama mo ang kaisa-isa at pinakamamahal mong anak na si Isaac at magpunta kayo sa lupain ng Moria. Umakyat kayo sa bundok na ituturo ko sa iyo at ihandog mo siya sa akin. Genesis Kapitulo 22, versikulo 2. Hindi nakipagtalo si Abraham sa Diyos. Daglian siyang sumunod sa kanya. Kinabukasan, dinala niya ang kanyang anak kasama ang kanyang asno at panustos at naglakbay sa loob ng 3 araw hanggang sapitin ang bundok ng Moria. Nang halos marating na nila ang pook na tinukoy ng Diyos, pinahinto siya ng kanyang anak at sinabi, "Ama." "Ano iyon, anak?" tugon ni Abraham. "Meron na tayong apoy at panggatong, ngunit nasaan ang tupang ihahandog?" tanong ni Isaac. Genesis Kapitulo 22, versikulo 7. Naniniwala ako, ito na ang pinakamahirap na sandali sa buhay ni Abraham. Marahil siya'y nanatiling tahimik, ipinikit ang mga mata at umusal ng panalangin na nagsasabing, "Diyos, tulungan mo po ako. Hindi ko alam kung paano ko sasagutin ang aking anak. Paano ko sasabihin na siya ang handog na hain. Panginoon, pagkalooban mo ako ng kaalaman upang siya'y masagot ko ng tama." At sa pagkakataong iyon ay tinanggap niya ang pinakadakilang pakapahayagan na maaaring makuha nino man. Narinig niya ang tinig ng Diyos na nagsasabi sa kanya, Jehovah Jireh, na ang kahulugan ay, ang Diyos ay magkakaloob, provide. Genesis Kapitulo 22, versikulo 8. Sinabi lamang ni Abraham sa kanyang anak, Jehovah Jireh. Nang dumating na ang oras upang ihandog niya ang kanyang anak, nangusap sa kanya ang Diyos at sinabi, tinawag siya ng anghel ni Yahweh at mula sa langit ay sinabi, "Abraham, Abraham." "Narito po ako," sagot ni Abraham. Sinabi ng anghel, "Huwag mong patayin ang bata, huwag mo siyang saktan. Natitiyak ko ngayon handa kang sumunod sa Diyos, sapagkat hindi mo ipinagkait sa kanya ang kaisa-isa mong anak." Genesis Kapitulo 21, versikulo 11 hanggang 12. Sa paraang hindi pangkaraniwan ay binuksan ng Diyos ang mga mata ni Abraham upang maranasan niya ang kapahayagan ng krus. Naniniwala ako, ito ang pinatutungkulan ni Jesus ng kanyang sabihin sa mga Hudyo, natuwa ang inyong amang si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang araw ng aking pagdating. Nakita nga niya ito at siya'y nagalak. Juan Kapitulo 8, versikulo 56. Naunawaan ng ninunong Abraham na ang lahat ng katugunan ng Diyos para sa tao ay matatagpuan sa anak na ihahandog ng Panginoon para sa katubusan ng sanlibutan. Tinanggap ng alibughang anak ang lahat ng pagpapala ng Ama. Kasama na dito ang pinatabang guya na siyang kumakatawan ng napakong si Kristo. Ibinigay ng Diyos ang pinakamainam na maaaring maibigay ninuman. Hindi siya nagdala ng kahit anong uri lamang ng handog. Ibinigay niya ang pinakamainam. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Ang pagkakataon upang maranasan ang di pangkaraniwang buhay kasama si Jesus ay para sa iyo. Gawin mo lamang ang pagpapasya ng buong puso na katagpuin ang Panginoon. Kahit na sa mahabang panahon ay palagi mo itong inuurong o kaya'y ipinagpapaliban. Ngayon na ang oras. Pagkatapos na mapasa iyo ang kahanga-hangang engkwentro kay Jesus ay ibahagi sa iba ang patungkol sa mga pagpapalang para sa atin dahil sa kanyang sakripisyo sa krus. Live the lesson. Anong handog ang ibinigay sa atin ng Diyos kung kaya tayo ay nakakatiyak na lagi niyang ipagkakaloob sa atin ang pinakamainam? Ikalawa, basahin ang mga sumusunod na talata sa Biblia. Hageo, Kapitulo 2, versikulo 8. Ang ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, Kapitulo 9, versikulo 8. Filipos, Kapitulo 4, versikulo 19. Ikatlo, batay sa mga talatang iyong binasa, ano ang iyong masasabi patungkol sa katugunan o probisyon ng Diyos? Remember the lesson. Ang lahat ng katugunan ng Diyos ay matatagpuan kay Jesus na siyang naghandog ng kanyang sarili para sa katubusan ng sanlibutan. Study the Word. Basahin Mga Awit 10, Mga Kawikaan 5, Juan 6. Itong audiobook na ito ay isinalaysay ni Paulin Lu para matulungan ang mga estudyante ng Life Class. Lahat ng ito ay pag-aari ni Pastor Cesar Castellanos at sa kanyang pangkat ng mga tagapagsalin. Ang lahat ng kaluwalhatian ay para sa ating Panginoong Hesu Kristo. Walang nilalayong paglabag sa copyright. No copyright infringement intended.